Mga kapanay, may ipapakita ko sa inyo. Di ba mayroon akong tanim na pakwan? <laughs> Di ba may bunga siya na malaki pa yung dakot ng kamay ko? Ito, oh. <laughs> Binuksan ko na. Hindi ko talaga bibidyo, ha. Natuwa ako, hinog pala siya, oh. <laughs> Pero dapat pala mga ilang araw pa bago ko siya pinitas, ano? Kasi, oh, mapula-pula pa lang siya, eh, oh. O, tignan nyo. Pagpasensyahan nyo na yung mukha ko, puro ko tagyawat. May dalaw kasi ko. Ganyan ako pagka nagkakaroon ng dalaw. Ayan, pinupugpug ako ng tagyawat. O, yan, oh. Pinitas ko to. Kasi nga, baka maunahan pa kako ko ni <laughs> Mariam. Baka pukpuk-pukpukin na naman. Tapos tignan ko nga kung hinog. Sabi ko, tapos biniyak ko, ayan, hinog na nga. Oh, nakakatuwa. Tikman natin. Ayan naman, tikman natin kung anong lasa. <laughs> Ay, tikman natin. Ang lasang pakwan. <laughs> Ang tamis! Lasang pakwan. <laughs> Lasang pakwan, syempre. Alam ko naman, maging lasang mangga, di ba? Pero matamis, promise, hindi ako nagbibiro, matamis. Masarap pa to kasi, di ba, alang, ano, alang pataba, ano, yung pataba. Oo, yung ini-spray, hindi ini-spray. Ang tamis! Promise, hindi, alam niyo naman ako, hindi ako sinungaling, di ba? Ano tayong mag-review? <laughs> Honest review tayo, honest. Ang linggit-linggit, pero matamis, ang tamis. Pati balat nakakain ko. Matamis talaga. Masabaw kahit maliit. <laughs> Pero ito baka mga 1 week pa. Pulang-pulang-pula na siguro. Ano? Sarap. Sarap talaga. Matamis. <laughs> Pinipiga ko, tumutulo. Beko ko lang pinambibiyak ko. <laughs> Sa sobrang liit. Eh, pakita ko nga, patikman ko pala kay Ami. Ay, diniladiraan ko na pala. Ay, hayaan mo na, patikman ko kay Ami. <laughs> Kahit na dinilaan ko na para umamo sa akin. <laughs> Dalhin ko nga sa baba para matuwa sila. Pakita kay Bunga. Natutuwa yung sabihin ko, Ami, oh, kako, namunga yung pakwan ko. Alam kasi nila nagtatanim-tanim ako dito. Yun nga lang, ala silang nakikitang bunga. <laughs> Ewan ko ba't yung kasi mga okra ko, namamatay na, isa na lang yung buhay. Sa sobrang init dito. Tapos yung mga talong ko, ewan ko bakit hindi, kayo dyan ang mga nagtatanim ng talong, bakit yung talong ko, yung bulaklak niya, natutuyo lang, tas mga nalalagas. Hindi siya nagtutuloy mamunga ba? Ano naman kayo dyan, tip naman kayo, paano patuloyin yung bunga ng talong ko? Ayaw magtuloy-tuloy. Tapos ngayon yung sili ko, namumulaklak na. <laughs> Sana magtuloy bunga, ayun. Tapos nagtanim din ako ng peche, kaso iisa yung nabuhay, sobrang init. Kahit na inilalagay ko sa lilim, ano pa rin, hindi pa rin makaya yung init ng Panahon. Ayan, patikim ko kay Abu saka kay Ami. Matutuwa yan. Ay, nahinog yung pakwan, <laughs> sasabihin. Tuwan-tuwa. Sigurado yung tuwan-tuwa yan. Dahil yung picture lang eh, hindi man sila makaakyat dito eh. Lalo na si Ami, hirap na hirap na. Madalang lang umakyat dito yon. Pati si Abu. Pinipicture ko lang yung tanim ko. Okay, bibidyo ko, papakita ko sa kanila. Tuwan-tuwa na yung mga yun. Kanina nga pumunta ako ng palengke, di ba? Nakaburka ako to. Tuwan-tuwa. Tas Andy Hipag ko sa salita nila, yung pupunta ko ng bangko, nakaganon yun. Nagtatawa na sila kasi nga sila hindi sila nagsusuot ng ganon, yung burka. Eh ako, gusto ko naman kasi yun. Kabud sinushoot lang, hindi na ayos-ayusin. O, ayan mga kapanay at aki bababa na. Hindi ko maibibidyo yung reaksyon ng aking biyanan pag nakita to. Sayang ano, hayaan nyo na, ano talaga. Ganun talaga, alam nyo na, at hindi naman sila basta-basta pwede sa ganyang mga video eh. Ganun talaga, mag-adjust na lang tayo. Mag-adjust na lang kayo sa pagmumukha ko mga kapanay. O sige mga kapanay, babush! Thank you!